Magandang araw, kaibigan. Ito po si William, ang kaibigan mo na may kapansanan. Ano ang maaaring gawin habang nag-iintay sa pagdating ni The One? Usapang true love ito, kaibigan, at #abangers ang aking target audience para sa episode na to. Isa ka ba doon? Well, stay stuck and listen up at sana makatulong ang aking tatlong payo muli para sa episode na to. Una, palalimin at palawigin ang relasyon na meron ka to the lover of your soul. Now, minsan habang tayo ay nasa season of waiting, nakapokus tayo dun sa pagdating ng ating mamahalin, na nakakalimutan na natin na ang tunay na may akda ng pag-ibig ay nag-iintay sa atin. So why don't you develop your relationship with God first? Because He is the ultimate lover of your soul. At gaya ng pangako sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and everything else will be added unto you. Yes, maging ang tunay na pag-ibig ay nakadepende sa pagpapalang ibibigay sa iyo ng Maykapal. So learn to develop that relationship kasi maging sa Biblia ay nakapaloob ang tunay na definisyon ng pag-ibig. Pangalawang punto, palawigin ang pagkakakilala sa iyong sarili. Minsan nag-aantay tayo for the right one, but minsan nandiyan na siya. Pero are you the right one for that person? Have you asked yourself that question? Handa ka na ba kung sakaling nandyan na si true love para sa'yo? Mabilis na tanong, marunong ka na ba magluto? Handa ka na ba maglaba? Kung ikaw ay isang lalaki, are you financially stable to support the relationship? Especially into the marriage kung ikaw ay magbabalak ng mag-asawa. And that's another thought, ha? Kailangan pag ikaw ay naghahanap ng iyong tunay na pag-ibig, sanang lagi mong isipin na yung magiging kasintahan mo ngayon ay mapapangasawa mo na in the future. Para hindi na tayo nagsasayang ng oras. Alam ko minsan may mga conflict na mangyayari na hindi ito natutuloy, pero having that kind of mindset would actually lead you to the right person at hindi na kayo mag-aaksaya pa ng panahon. Develop your skills. Katulad ng lagi kong sinasabi, kilalanin mo kung ano yung kaya at hindi mo kayang isurrender sa ngalan ng isang relasyon. How do you handle conflict? Paano yung usaping oras or usaping trabaho or yung pamilya niya, pamilya mo, mga hobbies, mga barkada? Napakarami pang aspeto na yan. So kung hindi ka pa handa, maybe while you're waiting, papagtibayin mo na ang pagkakakilala mo sa iyong sarili para pagdating niya, handa ka na rin. Pangatlong punto, ay panukalain mo rin, just in case, yung posibilidad ng single blessedness. Na may mga pagkakataon minsan, while we are in the conquest of strengthening our relationship with God at kinikilala natin ang sarili natin, may mga nadidiscover tayo mga mabagay na magaganda about ourselves. We even find our purpose. At minsan nare-realize natin that there is actually more to life than love life. At kung minsan natagpuan mo ang iyong sarili na kinukonsidera ang maging mapag-isa habang buhay, it is not such a bad idea. Kasi mas maganda to be alone for the right reasons than to be with somebody for the wrong reasons. Yung tipong nakatrap ka na sa relasyon kasi natatakot ka mapag-isa. But in the end, or habang tumatagal, hindi mo naman pala gusto. That's just a thought, kaibigan, na hindi ko naman sinasabi na magiging ganun ka, pero if that is a possibility, then I want you to consider that. Sa lahat ng ito, ang aking dalangin definitely is for you to find your one true love at sa inyong araw ng kasal, don't forget to invite me, ha? <laughs> Hanggang sa muli, kaibigan.